Ayan nga, for today's video, ayan, ito po yung ating kaganapan sa buhay ngayong araw na to. At ayan, kalalabas nga lang natin galing sa trabaho. At ito nga, bago nga ako umuwi ng bahay, ako muna ay dumaan ng Mercury Drug dahil may binili lang po tayo. At ayan, nakapagbayad na nga po tayo at nakalabas na tayo ng Mercury Drug. At ngayon naman ay tayo naman ngayon ay mag-aabang ng ating masasakyan na jeep. At buti na lang talaga at mas maaga tayong nakalabas ngayon dahil sa ganitong oras, hindi pa ganong ka-traffic dahil nga kukunti pala yung mga sasakyan na nagsisilabasan. At syempre, maliban doon na kukunti pa lang yung mga pasahero at hindi pa tayo mahirapang sumakay at hindi pa tayo makikipagsiksikan kasi pag minsan naabutan tayo ng rush hour, napakahirap ng sumakay at syempre maliban doon na napaka-traffic na. So buti tayo ay maaga-aga tayong nakakapag-out. At ito na nga, pagdating naman sa bandang unahan, ayan yung jeep naman na ating sinasakyan ay bigla namang na-flat yung gulong sa bandang hulihan. So kinakailangan nating bumaba at mag-transfer doon sa ibang jeep. At buti na lang talaga at ay may dumating agad na jeep at tayo ay nakasakay agad at hindi na tayo nag-antay ng matagal. At ayan nga, kagaya nga ng sinabi ko, hindi pa nga ganun karami yung pasahero kaya maluwag ang ating jeep na nasakyan ngayon. So maswerte tayo dahil hindi pa tayo nakikipagsiksikan sa ganitong oras. At ngayon naman, tayo naman ngayon ay nag-aantay naman na puno naman yung pangatlong jeep na ating sinakyan kasi kagaya ng sinabi ko, tatlong rides tayo bago makauwi ng bahay. So ngayon na kinakailangan mapuno yung jeep na to dahil nagbabayad sila sa pila. So kinakailangan na bago sila umalis ay puno ang kanilang jeep dahil mahal ang kanilang binabayaran sa pila. At ito nga na nga, tayo naman ay nakababa na. At syempre, tayo naman ay maglakad-lakad ngayon dahil medyo malapit na po yung ating tirahan. Kung tutusin, meron naman talagang tricycle pero hindi na po ako sumasakay dahil sayang naman yung 12 pesos na ating ibabayad. So kaya namang lakarin. At ito na nga, dahil may nadaanan pa tayong supermarket, so may nakalimutan pa pala akong bilhin. Naubusan na pala ng gatas ang aming baby Chloe Rose. So kinakailangan ko nga bilhan siya ng gatas dahil palagi itong nanghihingi ng gatas. At minsan nga ay bago siya matulog ay humihingi pa siya ng gatas bago siya matulog. So kinakailangan talaga lagi kaming may stock. So ito po ang aming pinapainom lang muna sa kanya dahil ito ang mas murang brand dahil alam niyo naman yung ibang brand ngayon napakamahal na. At may kinuha na rin akong bulak dahil kailangan ko to. At ayan na nga, dahil na nakapagbayad na tayo at syempre nakalabas na tayo ng supermarket. So konting lakad na lang, tayo ay makakarating na sa ating tirahan. At ayan guys, ayan, maraming maraming salamat sa panonood sa aking mga video. Ayan, thank you so much and God bless you all.